Palagay ko yung sinabi niyang mahiya naman kayo is an understatement.
Oho.
Ibig sabihin, dahil siguro nanggaling lang sa Pangulo, hindi lang siya makapagbigay ng mas matinding salita pa ron eh.
Oo.
Kasi siyempre baka sabihin ng iba, dapat hindi siya gumamit ng ganun, hindi na presidential yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Di ba?
Nako, oo.
Kasi kung meron pang mas mabigat na salita doon, <laughs> dapat yung sinabi mo, di ba?
Yun na nga, oo.
Oo. Dapat yung ang kakapal naman ng mga mukha nyo. Ganun siguro. <laughs> Mas matindi yun eh.
Oho.
Kaya lang kasi sinabi niya may mga pati kontraktor kanya ay pati mga kontratista ay usigin natin.
Pati kontratista, opo. Oo. Oho.
O ilan kaya yung kontratista na nandun sa harap ng kapulungan na yun din? Sa palagay mo lang.
Kasi mga ibang kongresista ho, kontratista din eh.
Ha?
Di ba yung inimbestigahan nyo sa ano, pati equipment eh, nakalagay ang pangalan ng congressman?
Ay, nagmamaang-maangan pa.
Oh, <laughs> di ba?
Oo.
Oh.
Oo, isa yun, isa yun.
Oh.
Mm.
Eh di ba, ay, malamang napakarami din mga kontratista nandun sa harap na.
Oh, pero yun, kahit na gano'n, sisiw lang yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Oo, marami. Kaya ngayon, kung talagang yan, ay bibigyan natin ng kaseryosohan na hakbang, ay kinakailangan nating pasimulan siguro sa